Hapon rides tayo, mga kasikar. Bali, mag-aalas 5 na ito. Rito lang ako sa amin. Medyo malapit lang ang ikot na ito. Ito nga't nakatsinelas lamang ako. Hindi na rin ako nag-helmet. Nag-cap na lamang ako. Yung kasing helmet kong berm, medyo masakit sa ulo kapag walang ano, yung manipis na cap na iduduble. Kaya yun, nag-cap na lamang ako. Kaya nga pala, mga kasikar, sinisipagan kong pumaryak ay para sa aking kalusugan. Noong mga nakaraang linggo kasi ay medyo nagbago ang aking katawan. Bigla-bigla na lang ako nahihilo, lalo na kapag mainit. Minsan nga, wala pang isang kilometrong akong pumaparyak ay nahihilo na ako, lalo na kapag mainit. Kaya madalas ang pagpunta ko sa clinic, tapos pagpapacheck up sa doktor. Pero ngayon, good news, medyo bumabalik-balik na ang aking lakas. Dahil na rin to sa tamang pahinga at pagparyak ng madalas. Na ito na nga pala tayo sa may bangkal. Rate, nung ako'y tinatama ng hilo ay layong-layo ako sa lugar na ito kapag pumaparyak. Pero ngayon medyo kinakaya-kaya ko na. Nga pala, rito na ako lumusot sa may paseo. Rito kasi mas masarap rumaan kesa sa highway na maraming sasakyan. Maginhawa rin ritong rumaan gawa ng palayan at kakaunti ang sasakyan. Sa dulo nito ay lanang na. Pero mas masarap pumunta rito kapag umaga, lalo na kapag may sikat ng araw. Kasi feel na feel mo na nasa probinsya ka. Agree ba? Siyempre, huo. Morong eh.
Mga ano rito, maganda. <laughs> Mga palayan. Yeah, amoy palayan.
May kaunting ahon pagkatapos nito. Ito yung ilang lugar sa Lagundi na napinsala ni Enteng. Halos parang ragat ang lugar na ito. Alright, mga kasikar, basta tamang paryak ako para sa aking kalusugan hanggang sa tuluyang gumaling.